Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday! Wish muna siya, wish.
Happy birthday.
Aljur Abrenica napapunta sa bahay ni na AJ Raval para celebrate ang kaarawan ni AJ kasama ang buong pamilya. Ang sweet at may kiss pa nga si Aljur sa birthday girl. Napasaya nga niya ito. Kinilig nga si AJ sa regalo ni Aljur, ano kaya ito? Ang sweetness ng dalawa harap-harapan sa pamilya ni AJ. 24 na nga siya at si Aljur naman ay 34. Match na match nga sila. Napatakip nga ng mukha si AJ sa ginawa ni Aljur.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday! Wish muna siya, wish.
Happy birthday.
Ang sweet naman ni Daddy Jeric at siya mismo ang nagbuhat ng birthday cake para kay AJ. Hinayaan nga siya ni Aljur. Si Jeric nga kasi pinaka-close niyang anak si AJ. Napakalambing nga sa kanyang tatay.
Gab!
Ang saya naman ng simpleng salo-salo sa kanilang bahay, ganito nga lang kwentuhan at kainan, okay na okay na kay AJ. Hindi na nga kailangan ng bonggang selebrasyon.